Tubig! Tulungan niyo kami! Tubig! Tulungan mo kami! Tubig! Kailangan namin ng tulong. Tubig! Tubig! Kailangan namin ng tulong mo!
Parang awa mo na! Tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Tulungan mo kami! Maawa ka sa amin!
Ng kailanman hindi na masusuklian. Panahong lumipas ay hindi na kaya pang balikan. Nasaan na ang maayos nating kapaligiran na dati labis na hinahangaan?
Yamang unti-unti nang nauubos.
Kagustuhan ng taong di matapos-tapos.
Sino nga ba ang may pagkukulang?
At ano nga ba ang pinagkulangan? Kawalan ng disiplina, kawalan ng responsibilidad, at kawalan ng pakialam. Nasa huli na lamang malalaman kung ano nga ba ang pinakawalan. Siyempre, umpisa natin sa mga estudyante. And
Hey! I give up. Parang napaka-imposible naman kasi ng gusto niyo mangyari. Like, duh! Like, of course we have to make some effort. Like, hindi ka ba nag-click? Like, if we success in this, like, sikat tayo ng bongga-bongga! Like, ow!
Ibang like yung pananaklakin na kita ng diaper. Teka lang ah, bakit ba nakikisama kayo? Di ba nga, ang main priority natin para maisama sa campaign na to Is...
Yung babaeng walang ibang alam gawin kundi magbasa ng Wattpad. Yung babaeng kahit na umulan ng basura sa harap niya, dadaanan niya lang. Urgh, spoiled brat.
Like, oo nga. Like, bakit ba kasi kailangan natin isama yung babaeng yun?
Okay, teka lang ah. Okay, ito. Hindi nyo ba naisip na kung magawa natin siyang baguhin, is madali na siyang mag-reflect sa iba. At kung mahikayat man natin siya dito sa campaign na to, is it means madali na rin natin mahihikayat yung iba.
Like, OMG! You're pretty talaga!
So, okay. Let's start this.
Sa patuloy na pagsubok ng ating henerasyon, kasabay ang pagdami ng populasyon, sandatay disiplina at ang siyang kaalaman, nang sa gano'y maalagaan ang likas na yaman. Pagkakapit-bisig at pagkakaisa, atin ang palaganapin sa buong bansa. Ating bigyang pansin, suliranin tinatamasa. Kalikasan ay huwag na hayaang mawala pa'y masira.
Oh, ayun yung kausapin niyo. Like, ayoko nga. I now go. Like, since plano mo naman yun.
Ano? Ayoko no. Si Carl kaya may plano ito. Uy, kausapin mo.
Relax, okay? Chill! Ito lang yan eh.
Kayamanan natin mismong maituturing, pangalagaan ito ay ating tungkulin. Maayos na pangangalaga ay ating pagtibayin, ating layunin, likas na yaman ay palaguin. Tayo na kumilos, huwag ka sanang polusyon, imulat ang mata, harapin ang solusyon ng tanging Kailangan ay determinasyon, huwag puro salita, gumamit ng aksyon.
Kayo na naman! How many times do I have to tell you na never akong sasama sa nonsense campaign niyo? Aba?
Ah, ganun ba? I'm so sorry. This won't happen again.
No! Don't say sorry to her. Hindi na natin kasalanan kung sama-sama na ugali niya.
Andrea?
Like, stop it! I told you! There's no sense in convincing this heartless girl.
Tara na, girls. There's no sense in talking with this girl.
Marcus, you realize the real value of things he's already lost. So sorry again.
Wait! Pwede ko bang bawiin yung sinabi ko?
Pagkapit-bisig at pagkakaisa, atin ang palaganapin sa buong bansa. Ating bigyang pansin, suliranin tinatawasa. Kalikasan ay huwag nang hayaang mawala at masira. Pagkapit-bisig at pagkakaisa, atin ang palaganapin sa buong bansa. Ating bigyang pansin, suliranin tinatawasa. Kalikasan ay huwag nang hayaang mawala at masira. Huwag nang hayaang mawala at masira. Ng kailanman hindi na masusuklian.
Panahong lumipas ay hindi na kaya pang balikan.
Sa atin nakasalalay maayos na kapaligiran na maaari muling hangaan.
Na
Sa patuloy na pag-usbong ng ating henerasyon, kasabay ang pagdami ng Populasyon. Sandatay disiplina at ang siyang kaalaman, nang sa gano'y maalagaan ang likas na yaman.